There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
Yun guys, for today's video ay ano, unboxing tayo nitong ano, parcel na kinuha ko sa, ano, sa seven eleven. Bali, in order ko siya sa Shopee at ano siya, supporter sa tuhod gamit sa pagbabasketball. So yun guys. At ano, bali three days to bago dumating. Kaya unboxing natin. Ayan. Ayan guys, samahan niyo ako sa simula hanggang sa dulo ng simpleng video na to. Unboxing lang tayo nitong ano, parcel. Parcel ko. Order ko sa Shopee. So ayan. Tingnan natin kung maganda. Ah, so ayan. Minasa ko na nga lang guys. Bali, ano nga pala, dalawang piraso siya gawa ng nagpasabay yung ano, yung katrabaho ko. Ayan, kulay itim siya. Black. And medium yung size. So ayun guys, medium. Yan. Medium siya. At ayan. Uh, testingin natin. Medium size to guys. So ayun, may ano siya. May parang ano dito, goma sa ano, sa harapan. Ayun guys. Hmm. Goma siya, dalawa. At yung price nga pala nito ay ano, one hundred eighty-nine yung isa. Bali four hundred ano, four hundred thirty-eight yung dalawa. Kasama yung ano, sixty na free ano, yung shipping fee niya. May shipping fee siya sa seven eleven, sixty N T. Bali four hundred thirty-eight lahat-lahat. Ayun guys. At uh, testingin natin yung ano, kung maganda ba yung kanyang ano, quality. So try kong suotin ng kompleto. Ayun guys, oh. Goma siya dito.
Ayan guys. At ayun. Gagamitin nga namin to kapag ano, naglaro kami dyan sa ano, basketball court sa Kinsus sa company. Maganda rin kasi kapag may supporter na gato, na ganito. At ito rin guys, oh, in-order ko din sa Shopee. Bali ano na siya. Uh, ano, nabuksan ko na siya. So hindi ko lang na-vlog dati, pero sabay ko na rin dito. I-ano ko na rin sa inyo. Pakita ko na rin sa inyo ito in-order ko na ano, bag. Ito naman guys, ano, five hundred seventy-nine. five hundred seventy-nine yung isa. So okay naman siya. Yan, apa yung tatak niya. For athletes. So yun. Bali ano siya, tatlong zipper siya dito sa pinangamin. Ayan, main siya malaki. May kasama siyang ano, tali. Kung gusto niyo ano, is lagay sa likod. May panglagay siya dito. At ito, may free siyang medyas. Bali yung in-order ko din nito guys, ayan, ano, dalawang piraso, tig-isa rin kami ng kasama ko. Yung isa kasi, ginagamit ko na siya. Ito, may medyas siya, dalawang medyas. So ayan yung loob niya guys. At ano nga pala dito, kasya yung sapatos. Bali, pwedeng lagyan ng sapatos. Yan yung unang bulsa niya. Tapos, ito guys. Yung pangalawang bulsa niya. Dito, meron siya. Pangalawang bulsa. Tapos ito yung unang bulsa. Tapos dito. Pwedeng lagyan ng cellphone. Yan. Bali tatlo siya. Tatlong bulsa. Ayan. Ayan guys. Try natin lagay yung sapatos. So may sapatos ako dito. Ayan. Ito. Try natin ilagay sa loob. Ayan. Kasya siya. Bali, nasubukan ko na siya. Ayan. Malaki siya. Para maglalaro ng basketball. Ayan. Ayan. Medyo madumi kasi yung sapatos. Ayan guys, kasya siya rito. Hmm. Medyo madumi lang yung sapatos. Tapos dito, pwedeng lagyan ng damit sa may gilid.
Ayan guys. Hmm. Maganda pa siya. Pwede yung zipper dito. Hmm. Ayan guys. Oh. Tapos dito pwedeng lagay ng cellphone. Yan, cellphone. Oh. Pwede dito sa gilid. Pwede rin medyas dito sa gilid. Pwedeng bitbitin siya. Tapos ito rin. Pwede nyo namang lagyan ng lock. Yung gusto nyong sakbit sa likod. Maganda to guys. Oh. Ayan. Ayan. Hmm, kabit lang natin. Pwede. Ayan guys. Oh. So pwede siyang isakbit sa likod. Oh. Ayan. Ayan. Ito, ano, pag maglalaro ng basketball, maganda siya. Quality. Quality yung kanyang ano. Sulit yung ano, five hundred seventy-nine N T natin na binili. Parang building. Ayan guys. Ayan. Ganda siya, pwede rin yan. So ayan guys, uh, ito yung ating bag. So may bag tayo dyan. Saka ito. So ito, subukan natin ano, suot. Try natin kung ano, kung maganda mga fit. Ayan guys, suot lang natin. So yun. Leggings siya, basketball leggings. Ayan guys, medyo ano sa akin, ano kasi medium yung order ko. Mukhang ano pa sa akin, ah, sikip. Ah. Ayun guys. Ayan oh. Ayan lang. Ayan. Hmm. Sikip yata. Bali na guys to, medium. Hmm. Yun. Supporter siya dito sa kabila. Try natin itong ano, adjust na natin. Try natin na dalawa. Ay. Hmm. Supporter. Pag maglalaro ng basketball, na-compete. Yan na tayo, <laughs> uniform.
Ayan siya. So medium siya. Oh. Hindi ko rin kasi alam yung sukat ng ano ko. So fitted siya sa medium. Medyo malaki yung ano ko, yung binti ko guys. Ayan. Ayan guys. So ayan. Hmm. Supporter. Ayan. Ayan guys, supporter sa tuhod. So ayun. Hmm. Ayan, may supporter na tayo kapag naglaro tayo sa court. Ayan. Ayan siya. Ayan guys, oh, sa itong bag ko. Pag pupunta tayo ng court, ayan oh. Ayan guys. Ang ating parcel. Ayan guys. Hmm, one hundred eighty-nine siya, tapos five hundred seventy-nine itong ano, bag. N T dollars. Ayan, bali dito sa Taiwan, sa Shopee. sixty N T yung shipping fee niya sa seven eleven. So yun guys, at sana nasamahan niyo ako, simpleng video ko na to. At yan, kung bago pa lang kayo sa ano, sa channel ko, please like, share, and subscribe. At i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong video ko pa na gagawin. Bye-bye!
Feel good, you look great. I like you.